Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang jackpot nga na po ang Golden State Warriors sa kanilang rookie guard. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang payag na nga po ang Chicago Bulls na makipag-trade sa Los Angeles Lakers. Simula nga po mga katrops, na mag-struggle ang Warriors sa kanilang mga laro ay nakapagdesisyon nga po si Coach Steve Kerr na dumepende sa kanilang mga rookie ngayong season. At sa kaswerte ang palad nga po ay hindi rin naman nga po sila nito binigo, lalong lalo na ang kanilang rookie guard na si Brandin Podziemski na malaki na nga po ang iniaambag na ngayon sa kanilang team sa pag-average nga po niya agad ng 8.7 points, 5.3 rebounds at 2.9 assists per game sa kanyang 45.9% shooting. Bukod rin nga po dyan ay isa rin naman nga po siya sa mga pinaka-consistent at efficient na player sa kanilang lineup. Samahan mo pa ng ibinibigay nito na enerhiya at hustle play sa kanilang mga laro na siyang isa sa mga dahilan ng kanilang pagkapanalo. Kaya hindi nga po talaga nagkamali ang Warriors na pagkatiwalaan si Brandin Podziemski. Sa katunayan, kahit man nga po natalo ang Golden State Warriors sa kanilang Christmas game kontra sa Denver Nuggets, ay nakapagtala pa rin nga po ito ng 13 points, 9 rebounds at 6 assists sa kanyang 4 out of 7 shooting. Ibig sabihin, kahit man nga po malakas ang kanilang kalaban, ay hindi pa rin naman nga po nawawala ang kanyang mga ginagawang hustle plays at ang pagiging efficient nga po nito sa kanyang shooting at paggawa ng mga plays sa loob ng court. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang payag na nga po ang Chicago Bulls na makipag-trade sa Los Angeles Lakers. Pagkatapos nga po ng ilang linggong paghihintay ay sa wakas, inilabas na nga po ng isang NBA insider ang balita na pumayag na nga po ang Chicago Bulls na ibigay sa Lakers ang matagal na nga po nitong hinihingi na si DeMar DeRozan. Ang kaso lang mismong Bulls na rin naman nga po ang nagsabi na bago man nga po ito makuha ng Lakers ay kailangan muna nga po nitong ibigay na kapalit sina D'Angelo Russell at si Austin Reaves. Yes, naninindigan pa rin naman nga po sila na gusto nga po nilang makuha si Reaves mula sa Los Angeles Lakers na patuloy pa rin namang nag-i-struggle na makakuha ng panalo. Ayaw rin naman nga po nilang ibigay ng basta-basta si DeMar DeRozan, gayong bukod nga po sa napakalaking itinatala nitong stats especially pagdating sa pagkuha ng puntos, ay mataas rin naman nga po ang kanyang kasalukuyang kontrata. Kaya kailangan nga po talaga ng Lakers na gawin ang lahat ng kanilang makakaya upang matapatan nga po nila si DeMar DeRozan sa isang blockbuster trade sa mga susunod na linggo.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.